Nagkasa ng welga sa Tomas Morato Circle ang mga residente ng Distrito four sa Quezon City laban kay incumbent fourth District Representative Marvin Rillo. Dahil raw ito sa talamak na korupsyon. Si Sheena Torno sa detalye.
Kailangan na ng pagbabago ng District four. Baguhin na!
Mismo mga nasasakupan na ni incumbent fourth District Quezon City Representative Marvin Rillo ang lumantad para ilahad ang umano'y korupsyon na nasabing kongresista. Martes kasi ng umaga, Mayo sais, ay tinungo ng mga residente mula sa iba't ibang barangay ng Distrito four ang Tomas Morato Circle sa naturang lungsod para lantarang ihayag ang kanilang galit laban kay Rillo. Anila, ayaw nila sa korap na pamumuno nito. Patunay daw dyan ang pitungput isang milyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng multipurpose building sa Carlos Albert High School na hindi pa napakikinabangan ng mga taga-Distrito four. Ang malala raw dyan ay hanggang ngayong twenty twenty-five ay poste pa lamang ang naitatayo.
Na gusto namin sanang malaman kung saan niya dinala ang seventy-one million ng Calvert, uh, Carlos Albert High School. Ah, gusto sana namin palitan ang congressman namin, si Marvin Rillo, na walang ginawa na ang pondo, nakawawa ang mga estudyante ng Calvert High School dahil sa room lang nag-graduate. Saan niya dinala ang pondo? Nasaan ang resibo? Ayaw namin ng trapo at ayaw namin ng korap na Marvin Rillo.
twenty twenty-three daw kasi ay opisina ni Rillo ang nag-aproba at naglaan ng pondo para sa nasabing proyekto. Ang nakalulungkot at nakadidismaya raw ay sa loob ng tatlong terminong pamumuno nito, hindi naman lumago o gumanda ang Distrito four. Ang residenteng si Nel Catalan nagpahayag ng kanyang galit laban sa tumatakbong muli sa pagkakongresista na si Marvin Rillo.
Paano naman kami, mamamayan kami ng S M D P?
Imbes na matikman ng mga residente ang dalawang libong pisong ayuda, ay hindi raw lahat ang nakakakuha nito.
Number one, di kami nabibigyan ng mga ayuda niya. Paano naman kami, mamamayan kami ng S M D P? Ni barangay namin, pangit pa rin, bulok pa rin. Bakit ang taga-kaunlaran ang ganda? Sa amin, bulok. Walang nakakarating kahit isa sa amin. Kasi, alam mo na, hindi naman niya pera yan, ba't hindi niya ibigay sa amin?
Dagdag pa ni Nel, pagod na raw sila sa pamumuno ni Rillo na wala namang daw ibang inatupag, kundi ang pansariling interes lamang. Si Irene Camoyas ng Barangay Obrero sa kaparehong distrito ay nadismaya matapos o hindi nakatanggap ng tulong ang ilang residente na hindi kaalyado ni Rillo.
Nakinabang ba lahat? Eh kami ng green, di makalapit eh. Bigyan niya ba kami pwede daw? Pagdating daw ang green ka, hindi daw pwede. Lalo na ako, identify ako.
Halimbawa raw dyan ang medical assistant sa isang ospital na bigo raw tumulong matapos malaman na hindi nito sinusuportahan si Rillo.
Ospital. Nakinabang ba lahat? Eh kami ng green, di makalapit eh.
Binigyan niya ba kami pwede daw? Pagdating doon, green ka, hindi ka pwede.
Maging ang mga nasunugang residente sa nasabing barangay ay hindi raw tinulungan ni Rillo. Hanggang ngayon, nagsisiksikan sila at tinitiis ang hirap. Panawagan nila, itigil na raw ni Rillo ang kahibangan sa muling pagtakbo nito sa nalalapit na halalan. Una na ring nilinaw ng mga residente mula sa iba't ibang barangay na naturang distrito na boluntaryo nilang isinagawa ang nasabing welga. Bilang inisyatibo ay bumuo ang mga ito ng grupo na tinatawag na Balikwas ng Distrito four. Sila raw ang maglalahad sa mga irregularidad na gawain ni Rillo. Matatandang nahaharap si Rillo sa kasong malversation of public funds na isinampa ng Citizens Crime Watch sa Office of the Ombudsman dahil sa hindi matapos-tapos na proyekto sa Carlos Albert High School. Bukas naman ng S M N I News sa magiging panig ni Representative Marvin Rillo patungkol sa mga isyong ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.